Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po sa inyo lahat at sa mga oras na ito, ang ating aral o paksa na pag-usapan ay patungkol po sa hindi kabilang sa Islam. Ang programang ito ay pag-usapan natin dito ang mga bagay na inaakala ng iba, lalo na ang ibang mga kababayan natin na hindi mga Muslim, na mga bagay-bagay na ito ay hindi kabilang sa turo ng Islam. So dito po ay pag-aaralan natin ang mga bagay-bagay na kung saan ay inaakala ng iba o kaya ay ibinibintang ng iba na ito ay turo ng Islam, upang maliwanagan po tayo patungkol sa mga bagay na ito. At ang pinakaunang paksa natin ay ang tinatawag na Kaaba ay sinasamba daw ng mga Muslim. Ito po ang pinakaunang paksa natin sa ating programa na hindi kabilang sa Islam. Hindi ito kabilang sa Islam, itong ganitong mga aral. Okay. Pinakaunang paksa po natin ay sinasabi po ng iba, bagkus ang ibang mga naninira ng Islam, na sinasabi nila na ang mga Muslim ay sinasamba nila ang Kaaba. Ano ang Kaaba? Ang Kaaba ay nasa Makkah. Ito ang pinakaunang bahay sambahan. Okay? At ang lahat ng Muslim kapag sila ay nagdarasal, ay sila ay nakaharap sa tinatawag na Kaaba o ito ay tinatawag na lugar na nasa Makkah. Okay. Ito ba ay katotohanan o hindi? Ang tinatawag na Kaaba ay ito po ay direksyon. Ito po ay tinatawag na qibla o direksyon kung saan kapag ang mga Muslim ay nagdarasal, ay sila po ay nakaharap doon. At hindi po ito sinasamba sa relihiyong Islam. Hindi po ito sinasamba sa relihiyong Islam, katulad ng sinasabi ng iba, tulad ng sinasabi ng mga naninira sa Islam na ito daw ay sinasamba ng mga Muslim. Yan po ay taliwas sa turo ng Islam. Unang-una po, para malinawan tayo, ay ang unang qibla, ibig sabihin ng unang direksyon kung saan nakaharap ang mga Muslim bago dumating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang Quds o yung Jerusalem. Ang Quds o ang Jerusalem. Kaya hindi maaari na ang Kaaba ay sinasamba sa relihiyong Islam dahil papaano ang mga naunang mga Muslim?
Na sila ay nakaharap sa tinatawag na Quds o sa Masjid al-Aqsa o tinatawag na Jerusalem sa Palestine. At bago yan, bago ang Qibla ay maging ang Makkah, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay naging propeta siya sa edad na 40, 40 years. Ha? Siya ay naging propeta at siya ay nagdarasal na nakaharap sa Masjid al-Aqsa o sa tinatawag na Quds o tinatawag na Jerusalem sa Palestine. At pagkaraan ng ilang buwan o taon ay saka pa inutos sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na siya ay humarap sa tinatawag na Kaaba o sa Makkah. So bago yun ay ang tinatawag na qibla o yung direction kung saan na nakaharap ang mga Muslim kapag sila ay nagdarasal bago pa si Propeta sallallahu alaihi wasallam, ganun din nung siya ay naging propeta, ay sila ay nakaharap sa Masjid al-Aqsa. So ito'y patunay na hindi sinasamba itong sa Kaaba. Bagkus ito ay utos ni Allah para maging unity, yung pagkakaisa ng mga Muslim na kapag sila ay magdarasal, ay sila ay haharap sa tinatawag na Masjid al-Aqsa o sa Quds. At pagkatapos ay nung naging propeta si Propeta sallallahu alaihi wasallam, at pagkaraan ng 16 o 17 buwan ay saka pa si Propeta sallallahu alaihi wasallam na inutusan ni Allah na humarap sa Kaaba. Kaya mayroong tinatawag na Masjid Qiblatain. Dalawang qibla. Sa mga kapatid natin na mga Muslim na nakabisita sa Madina, mayroon pong tinatawag na Masjid Qiblatain. Ang masjid na ito ay nagsala sila ng Salatul Asr o Salatul Dhuhr o Salatul Asr ng dalawang rak'ah na sila ay nakaharap sa Masjid al-Aqsa. At pagkatapos ay ibinaba kay Propeta sallallahu alaihi wasallam yung ayah na sila ay inutusan ng mga Muslim na humarap sa Makkah, sa Kaaba, ay doon ay pangalawang rak'ah sila ay humarap sa tinatawag na Kaaba, sa Makkah, at dahil dito ay yung tinatawag na naging dalawa yung kibla nila sa isang sala. So tinawag na Masjidil Aqsa. O tinatawag na Masjid Qiblatain, I mean, Masjid Qiblatain. Dahil ang unang kibla nila ay sa Masjid Al-Aqsa, pangalawang kibla nila ay sa tinatawag na Makkah, na ito ay sa isang sala lamang. So ang pinakauna na patunay natin na ito ay hindi sinasamba ng mga Muslim ay ang una-unang kibla na kung saan nakaharap ang mga Muslim kapag sila ay nagdarasal ay Masjid Al-Aqsa. So hindi ibig sabihin na sinasamba ng mga tao, sinasamba ng mga Muslim ang Masjid Al-Aqsa. Bagkus ito ay utos ni Allah bilang pagkakaisa ng mga Muslim na sila ay nakaharap doon. At pagkatapos, inutos muli ni Allah dahil siya ang lumikha sa atin, so siya ang may kakayahan na mag-utos sa atin kung saan tayo haharap kapag tayo ay magsagawa ng pagdarasal. Pangalawa, ay napakalinaw ang sinabi ni Allah sa Suratu Quraysh. Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Banal na Quran, "Falyabudu rabba hadal bayt."
Suratu Quraysh 3:4, sinabi ni Allah, "Falyabudu rabba hadhal bayt." Malinaw sinabi ni Allah, na sambahin niyo ang tagapaglikha na lumikha sa bahay sambahan na ito. Ibig sabihin, inutos ni Allah na sambahin niyo si Allah ang tagapaglikha na lumikha sa bahay sambahan na ito. At hindi ang Kaaba ang sasambahin. So malinaw po yan. Napakalinaw sa turo ng Islam na hindi sinasamba ang Kaaba. Bagkus ay sambahin niyo ang tagapaglikha na lumikha sa lugar na yan. Dahil siya ang tagapaglikha. Malinaw po yan. "Falyabudu rabba hadhal bayt." Napakalinaw po yan. Kaya pangatlo na patunay natin ay nung dumating si Propeta sallallahu alaihi wasallam kasama niya mga sahaba, nung sila ay bumalik sa Makkah at nabuksan nila ang Makkah, ang unang inutos niya sa mga sahaba ay tanggalin at sirain ang lahat ng rebulto na nakapalibot sa Kaaba. Dahil punong-puno ito ng mga rebulto. At pinatanggal ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sinabi niya na lahat ng mga rebulto dito ay dapat na tanggalin. So yan pinakaunang ginawa na inutos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ginawa ng mga sahaba na kasama si Propeta sallallahu alaihi wasallam. So napakalinaw po ang turo ng Islam na kung saan ay sambahin ang tagapaglikha na lumikha sa bahay sambahan na ito. Pangalawa o pangatlo ay nabanggit natin na ang unang utos ni Allah ay ito ay tinatawag na, unang utos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ito yung tinatawag na ipatanggal, sirain ang lahat ng mga rebulto na sinasamba sa Makkah o sa Kaaba, na nakapalibot sa Kaaba. Pang-apat, ang sinabi ni Allah, napakalinaw po ito sinabi ni Allah sa isa sa mga talata sa Quran, na kung saan ang tunay na kabutihan at pagsamba ay ang pagkilala, pagsamba sa nag-iisang tagapaglikha. Sinabi ni Allah sa banal na Quran, "Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakinna man amana billahi wal yawmil akhiri wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin." Sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, hindi ang tunay na kabutihan lamang at pagsamba ay ang kayo ay nakaharap, ha, sa tinatawag na kanluran o silangan o anuman sa kayo nakaharap, kundi sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, "Walakinnal birr," ngunit ang tunay na kabutihan ay man amana billah. Ang tunay na kabutihan, ang tunay na pagsamba ay man amana billah, sino man ang sumamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sino man ang sumamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, maniwala sa Kanya at sa araw ng paghukom. Napakalinaw po yan na kabilang sa sinabi ni Allah na hindi ang tunay na kabutihan ay kung saan ka nakaharap. Bagkus utos ito ni Allah na humarap ka, na dapat mong sundin. Pero ang pinakakabutihan at pagsamba ay yung paniniwala at pagsamba mo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Walang halaga kung nakaharap ka sa kibla pero ibang sinasamba mo. Wala yung halaga kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tunay na mahalaga ay ikaw ay nakaharap sa inutos ni Allah na kung saan ka haharap kapag ikaw ay nagdarasal at yung paniniwala mo na buong buo na pagsamba mo kay Allah subhanahu wa ta'ala.
Panglima, ito ay utos ni Allah. Katulad na nabanggit natin na ito ay utos ni Allah na bilang tagapaglikha ay anumang inutos niya na makakabuti sa atin, ito ay makakabuti sa atin, kaya dapat nating sundin. So dahil dito, utos ito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utos ito ni Allah sa lahat ng mga Muslim na humarap sa Kaaba. Pagkatapos, ang unang tinatawag na qibla ay ang tinatawag na Masjid Al-Aqsa. Masjid Al-Aqsa sa Palestine. Na ito ang unang qibla ng mga Muslim. Ito ang unang qibla. Ang nag-utos niyan ay si Allah din. Dahil tatlo ang pinahintulutan na bisitahin na masjid bilang pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang Masjid Makkah, Masjid sa Makkah, Masjid Al-Haram, Masjid sa Madina, Masjid ng Propeta, at Masjid Al-Aqsa. Yan ang pinahintulutan na mag-travel, maglakbay, gumastos para sa pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pagbisita sa mga masjid. Okay. Sinabi ni Allah, "Qad nara taqalluba wajhika." Pagkatapos, sabi dito, "Fawalli wajhaka shatral Masjidil Haram." Suratul Baqarah 144. At ikaw ay humarap sa Masjidil Haram sa iyong pagdarasal. Okay? So, utos ito ni Allah at bilang isang alipin ay dapat tayong sumunod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kaniyang mga ipinag-utos. Pang-anim, nung si Bilal ibn Rabah, isa sa mga naging alipin, ha? Naging alipin, ngunit binili siya at pinalaya ni Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu, nung siya ay nag-adan nung nasakop nila, nakuha nila, nakabalik ang mga Muslim sa Makkah, ay nag-adan. Inutusan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mag-adan si Bilal ibn Rabah, na isa sa mga sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na tao sa paraiso, subhanallah. Narinig yung apak ng tsinelas niya sa paraiso. Ha? Yan ay isa sa kanyang mga kainaman. At nung siya ay nag-adan, ay siya ay umakyat sa Kaaba. At siya ay naapakan niya ang Kaaba. Siyempre, umakyat siya doon at siya ay nagtawag doon ng adan. Kung ito ay sinasamba ng mga Muslim, bakit aapakan ng isang tao? Hindi pwede. Dahil ito ay tinatawag na sinasamba. Pero sa Islam, yan po ay hindi sinasamba, bagkus ito ay unang sambahan. Ibig sabihin na tinatawag na ito ang kainaman ng Kaaba na ito ay ipinatayo ni Propeta Ibrahim alayhis salam at ang kanyang tinatawag na anak na si Propeta Ismail alayhis salam. Kabilang dito sa pangpito ay mas dakila ang tinatawag na ang hurma, yung pagbabawal sa pagkitil sa buhay ng isang Muslim kaysa Kaaba. Tama po yan. May nabanggit po na hadith na inulat ni Ibn Abbas radiyallahu anhu na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na tiningnan niya ang tinatawag na Kaaba. Nadara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Kaaba faqal, "Ma a'zamak." Napakadakila mo.
Wa a'zama hurmatak. At napakadakila yung tinatawag na pag-uutos sa mga Muslim na ipagbawal ang mga bagay-bagay kapag ikaw ay nasa haram. Kaya bawal dito ang pangangaso, bawal magputol ng mga kahoy dito, bawal ang pagpatay, bawal, napakaraming ano sa Masjidil Haram. Yung paggawa ng kasalanan, doble ang kasalanan doon. So dito, ang sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Walil mu'mini a'zamu hurmatan indallah." Ngunit ang isang mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala ay mas dakila. Ha? Na siya ay tinatawag na ano, mas dakila yung hurma niya, yung tinatawag na ano, mas dakila itong mananampalataya na ito ay lapastangan siya o gawan siya na masama. Ibig sabihin, mas dakila kay Allah subhanahu wa ta'ala ang isang mananampalataya. So, mainam po yan na isa sa dapat na malaman ng isang mananampalataya, ng isang Muslim, yung hurma, yung tinatawag na kanyang buhay ay mas dakila kay Allah subhanahu wa ta'ala kaysa Kaaba. Yan ay sa hadith na kung saan itinama ni Sheikh Albani rahimahullah, na sa hadith ni Al-Baihaqi, na ito ay itinama ni Sheikh Albani rahimahullah. Pangwalo ay nabanggit na isa sa mga tanda ng araw ng paghukom ay sa hadith ni Imam Bukhari na kung saan ay darating itong isa sa mga tinatawag na Dhu Aswayqatain. Ha? Isa sa panahon na kung saan darating ang isang tao na sisirain niya ang tinatawag na ang Kaaba. Ito ay tanda ng araw ng paghukom dahil ang mga tao ay hindi na sila yung tinatawag na yung pagpapabaya nila sa kanilang relihiyon, pagpapabaya nila sa Quran, pagpapabaya nila sa kanilang pananampalataya ay magiging ano sa kanila yung kanilang pagsasabuhay ng Islam, at darating itong isang tao na mula sa Habasha na sisirain niya ang Kaaba. So dito ay isa ito sa mga tanda na ang Kaaba ay hindi sinasamba ng mga Muslim. Hindi sinasamba ng mga Muslim. Kabilang yan sa mga tanda sa nabanggit natin. Ang Hajarul Aswad, yung black stone naman, ay kabilang sa binanggit ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, ay ito po ay tinatawag na bato na galing sa paraiso. So ito ay sunnah, mainam kung ito ay mahalikan mo dahil bato ito sa paraiso. Na lahat tayo ay ibig sabihin, nangangarap na makapasok sa paraiso at mayroong isang bato na galing sa paraiso, kaya kabilang sa pinapahintulutan ay ang halikan ang bato na ito. Ngunit ang paghalik dito ay hindi ito tinatawag na pagsamba sa bato na ito. Napakalinaw po ang turo ng Islam. Bagkus tayo ay humahalik sa mga kamay ng ating mga magulang bilang pagsamba kay Allah at respeto sa ating mga magulang. Yung bagay na maaring napakahalaga sa iyo at matagal mo nang hinahanap, nakita mo, hinalikan mo, hindi yun pagsamba, pagpapasalamat kay Allah. So ang paghalik ay hindi ibig sabihin na hinahalikan ang black stone ay sinasamba ang black stone, hindi. Kundi nabanggit sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na sinabi ni Umar radiyallahu anhu na kanyang sinabi, "Wallahi, inni la uqabbiluk Wa inni a'lamu annaka hajar. Sinabi na ikaw ay hinahalikan ko dahil nakita ko na si Propeta sallallahu alaihi wasallam na ikaw ay kanyang hinalikan. Dahil ikaw ay bato sa paraiso. Ngunit, alam ko, sabi niya, na ikaw ay isang bato. La tadur wa la tanfa. Walang maidudulot na masama at mabuti. Laula anni ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabbalak ma qabbaltu. Kung di ko lang nakita si Propeta na hinalikan ka niya, ay hindi kita halikan. Dahil alam niya na ito ay isang bato. Walang maidudulot na masama at mabuti. Bagkus ito ay bato sa paraiso na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. So dito, isa po sa dapat na malaman natin na isa sa mga ibinabato ng ibang mga kababayan natin na hindi Muslim, ganun din na yung iba, ang pag-aakala nila kapag nakita nila yung larawan o kaya video na kung saan ang mga tao na nag-umrah o kaya yung mga tao na nakapaligid doon ay sila ay nagdarasal, nakaharap sa Kaaba, ay sinasamba nila yung tinatawag na Kaaba. Mali po yan. Wala pong ni isang talata, ni isang hadith na ito ay sinasamba, inutos ni Allah, inutos ni Propeta na sambahin ito. Kundi ito ay direction lamang sa lahat ng mga Muslim na dito sila haharap na ito ay utos ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katulad ng pag-utos niya sa naunang mga propeta, naunang mga tao, na ang unang kibla ay ang Masjid Al-Aqsa, na dati ang lahat ng Muslim ay dito nakaharap sa tinatawag na Masjid Al-Aqsa, at pagkatapos dahil si Allah ang tagapaglikha, ay inutos niya muli na ang maging direksyon o kibla ay ang tinatawag na ang Masjidil Haram. At hindi ito sinasamba. At malinaw po ang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa Banal na Quran na binanggit natin kanina, "Falyabudu rabba hadhal bait." Sambahin niyo ang tagapaglikha na Panginoon at lumikha sa tinatawag na bahay, sa sambahan na ito. So ito po ay dapat na malinaw po sa bawat Muslim at ganun din sa mga kababayan natin na nagsasaliksik ng kaalaman patungkol sa relihiyong Islam, na kung saan ay maaaring may mga sinasabi sa kanila ng ibang mga mangangaral o kaya yung mga sumisira sa Islam na bakit ka papasok sa Islam na ang mga tao na yan ay sumasamba sa rebulto. Tingnan mo yung picture, tingnan mo yung mga tao, nakaharap sila sa Kaaba, tapos sila ay sumasamba sa Kaaba. Hindi po. Wala pong ni isang talata, ni isang gawain, o kaya sinabi na mula sa Quran, mula sa hadith, na magpapatunay na sinabi ng Islam na sambahin niyo ang Kaaba. Bagkus sambahin niyo ang tagapaglikha na lumikha sa bagay na yan. So ito po ay hindi sinasamba sa Islam, napakalinaw po yan. Ito po ay direksyon lamang katulad ng nabanggit natin na kung saan ang utos ni Allah subhanahu wa ta'ala sa mga Muslim ay magkaisa sila. Magkaisa sila sa pagsamba. Kaya nga, makikita mo yung pagsamba. Merong isang leader, imam. Pag sinabi, "Allahu Akbar," saka ka palang mag-Allahu Akbar. Hindi ka pwedeng mauna dahil merong leader. At hindi ka pwedeng mahuli ng sobra. Kailangan sakto lang sa tinatawag na, ano, sa imam. So dito, ang Islam ay inutos niya yung pagkakaisa palagi. Yan ay isa sa mga turo ng Islam at yung direction ay ito ay pagsunod sa kautusan ni Allah dahil ito ay utos ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ito po ang unang lecture natin, programa natin patungkol sa tinatawag na hindi kabilang sa Islam. Ibig sabihin ay mga bagay na dapat natin bigyang linaw na ibinabato o kaya ay ang ibang mga tao ay pag-aakala nila ay ito po ay kabilang sa mga turo ng relihiyong Islam at ito ay dapat nating linawin at ito ang unang lecture natin na ang kanyang title ay tinatawag na ang Kaaba ay sinasamba ng mga Muslim. Ito po ay malinaw na hindi totoo, bagkus ito po ay isang kibla o isang direksyon lamang. Nawa po ay nakapulot tayo ng aral. Kung meron po kayong ibang mga katanungan, pwede po kayong mag-comment. At kung meron din kayong may mga maaaring mga tinatanong sa inyo, katulad na nabanggit natin sa ating mismong programa na hindi kabilang sa Islam, na sinasabi ng iba, maaari niyo pong i-message sa atin o kaya ay mismo i-comment at inshallah kapag darating ang panahon ay pwede nating pag-usapan. Nawa po ay tulungan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa mga bumati po ng Assalamu alaikum, dito man sa Middle East, sa Riyadh, Jeddah, o saan man dito sa Middle East, sa Saudi Arabia o sa ibang lugar, ganun din ang mga kababayan natin, mga kapatid natin nasa Pilipinas, nawa ay pangalagaan kayo ni Allah. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh sa inyo lahat at pangalagaan kayo ni Allah. At ganun din na tulungan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na makapagpatuloy tayo sa ating pagsamba at tanggapin ni Allah ang ating mga pagsamba at gantimpalaan tayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muli ako po'y nagpapasalamat at nag-imbita sa inyo na muli subaybayan natin ang ating mga programa bi'idhnillah. Nawa'y gantimpalaan tayo ni Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.